Choco! Choco, ang ingay, oh. Ayan, unboxing. May bago na naman kayong laruan. Anong laruan yan, be? Choco, napakaingay talaga ni Choco. Kaya may bago ka na naman sisirain, oh. May laruan ka. Kanino ba yan? Kay Choco o kay Kisame? Este, Siopao.
Eh, parehas sila.
Pag-aawayan na naman kayo. Kaingay ni Choco. Ayaw talaga na tumahan. Wow!
Ay.
Wow, bagong laruan. Ang cute. Pag-aawayan nyo na naman yan.
Paano to ikabit? Rechargeable.
Ay, maganda. Hindi pwedeng lagyan ng battery.
Hindi.
Nako, yung balahibo na yan, wala yan. Masisira kaagad yan.
Paano to ikabit? Ah.
Cat toy. Kay Siopao pala to eh. Walang sayo. Paglapag niyan, matik yan, sira. May charge pa? Ay. Yan, may bago kayong laruan. Patay na naman yung balahibo na yan. Sisirain mo na naman yan. Oh. Oh. <laughs> Gulat si Choco. Siopao, oh. Ah, ganda. Ganda ng toy. <laughs> Oy, wag mong sirain, Choco. Umaandar eh. Naku, lagot na naman yung balahibo sa'yo. Oh, ayan na, oh.
Oh. Oh. <laughs> Maganda, walang tunog. Nagugulat. Ah, pag nabangga, aalis siya. Ganda, ganda ng toy nila. Wow, nung bata ako wala akong toy. Kayo may toy. <laughs> Nung bata si mama walang toy, walang pambili. <laughs> Ganda oh. Oh. Wow. Nakamasid-masid lang si Siopao pero mamaya. Oy, hinihila na ni Choco oh. Hinihila na niya yung balahibo. Sira na agad yan. Huwag niyong sirain. Oh, yan na. Ayan, nabangga na dyan sa screen. Talagang gusto niyang pumunta doon. Ayan, sige na. Maglalaba na ako. <laughs> Naiinggit naman si Itim-Tim.